Iluayan, anjing.
Ano to? Ito, itong malaking buto na to.
Patani.
Ah, patani ito. Ito yung kardis. Ang ganda, oh.
Jamila, kumuha ka ng
Ang ganda rin ng book nyo.
Para matikman mo.
Hindi na.
Napuro mata.
Nakakahiya. Ayan.
Pag marami ng bigas, marami ng kumukuha.
<laughs> Pag marami ka ng bigas, marami rin kumukuha.
Oo.
Ah, ganyan, mas maganda yung ganun.
Oh,
Oh, ang ganda po rito, mapakita ko sa inyo. Ano yan, ano yan, ano meron dyan?
Hindi,
Ito yung kwarto nila.
gusto ko sana yung pag marami.
Tama na puno talaga.
Pag marami kang bigas, marami kumukuha.
Ay, hindi po. Pag gusto ko sana ganyan, hindi pagdadalawa isang tao. Oo, gusto ko sana yung bawat isang pamilya, isang Oo.
Sako lang. Ayaw mo ng tagdadalawa.
Oo, ganyan sana.
Oo.
Para
Labay,
Dapat tag-iisa lang. Makakatipid ako nun.
Kung kunti.
Dapat hindi tagdadalawa, tag-iisa lang. Tag-iisang sako lang.
Kanyang
Oo. Ay, hindi. Meron lang una. Halimbawa, ganito kasi yan.
Gusto ko sana ganyan.
Nauna yung, halimbawa, nauna Sitio Puti, sumunod yung Sitio Manibukyot. Ganon, eh, hindi pwede sabay-sabay eh. Ah, hindi kaya-kaya sabay-sabay. Yung ganito, kapaliwanag ko sa'yo, kaya, hindi, ganito, kaya dalawang kaban sa Sitio Puti kasi sila yung mga kasama ko sa vlog araw-araw. Kaya sila, para sa kanila yon talaga. Ngayon, kung kayo nabigyan, halimbawa, kung nabibigyan kayo kahit paunti-unti, papasalamat kayo.
Oh, pero baka maliwala ba no? Ito na kira ko kablaga ti ang kakit na kan.
Yung mga nakaraan, mga lahat ng dala ko, hindi ka pa nagkakaroon? Hindi siya nagkakaroon, tay?
Vlog ka, ang pita mo ka
Hindi, lahat naman nabibigyan doon ah.
Hindi.
Hindi ba hinahati-hati yon?
Yung gusto raw sana.
Daang kaban na yung nadala natin, hindi ka pa nagkaroon? Hindi pa.
Ganyan.
Ang sa'yo? Ah,
Yung una.
Ilang sako?
Hindi, ganyan lang nakuha ko.
Hindi, ilang sako ba dinala? Saan pa kayo? Anong sityo ba kayo? Ah, Sitio Malingling. Ah. Ah. Bago pa lang kasi kayo, Sitio Malingling. Kasi nung nakaraan, pitong sako lang yung napadala ko doon, di ba? Ilang bahay ba kayo doon? Hindi, ilang bahay ba sa Sitio Malingling?
Bilang
Hindi, ilan ba pamilya sa Sitio Malingling?
Ito po, anak, panganay ko ito.
Doon? Saan ba yung Sitio Malingling? Hindi ko naman nakikita.
Bahay, maraming bahay dyan.
Oh,
Nagsisilo siya, ako noon, ganyan.
<laughs> Nagsiselo sa'yo, tay. <laughs> Kasi, yung bigas kasi na binibigay ko kila Utol, is part ng kinikita nila yan.
Hindi sitio yan, ano lang, naggagasak lang.
Ah, hindi nila sitio. Saan ang baryo nila? Ah, Manibukyot. Eh, nagdadala ako sa Manibukyot ha. Eh, yun ang problema. Ang problemahin mo doon, yung ano, yung ay, namamahala dapat ang umayos nun. Kaya hindi ka nabigyan. Dapat yung namamahala, dapat maayos.
Dapat
Oo. Napakarami nyo naman kasi.
Listahan niya, tapos kung ilan yung nadala.
Hayaan nyo, huwag kayong mag-alala. Makakaluwag pa tayo ng husto. Susunod yan. Malay mo, kaya natin 100 sako.
Ako, kuya, hindi pa nakakuha eh.
Kasi mahigit 10 na bubong dito yung magtatrabaho sa ulingan.
Dito. Ah, kasi ang special kasi sitio natin, ganito yan. Ang special na sitio kasi sa atin, ang sitio, ano, Sitio Puti. Kasi sila yung dahilan kaya tayo kumikita, kaya nakakapaglagap tayo ng pambili ng bigas. Kaya sa kanila talaga, dalawang sako talaga buwan-buwan. Ngayon, may kung yung sobra, halimbawa may sumobra man ng 20 sako, o ano, yun lang yung paghahatian nyo, ganun lang. Pero kung sakali man lumaki na yung kinikita ko at marami ng sobra, kasi sumasahod din sila kada vlog eh. Marami na yung sobra at kaya ko nang bumili ng 100 sako, masusuplayan na lahat. Napakarami kasing pamilya eh. Sobrang dami. Ang ganda rito oh.
Kung minsan, anak, dito mo na
Ang ganda. Pwede. May baka, walang damo.
Bigas dito, kuya.
Ha?
Kasi doon eh, marami nang kumuha eh.
Ito, an kan antiro kala. An kan antiro kala doon.
Nakabidyo.
Ang ganda rito. Oh. Ang ganda. Problema sila sa ano, yung sinasabi na ano, yan po yun, yung mga bahay. Hiwa-hiwalay, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Meron din doon, anim, pito. Yan, kalat-kalat dyan. Wala silang sitio.
Yung kuya, banda doon. Yun.
Yan, tol, yung kubo nila.
Ah.
Malayo, malayo yun.
Kasi ikaw, isang beses ka pa lang namin nakasama, no? Isang beses.
Ito, kuya, yung bahay ko. Yan.
Ito?
Yung bahay ko.
Ah, ito bahay mo?
Yung kasal ko.
Ano lang muna. Kasi priority ko talaga kila tatay. Kaya huwag kayo magseselos kung sila tagdadalawa. Kasi sila kasi part ng paggawa ko ng video. Ngayon, pagka kaya ko na, kung kaya ko nang bumili ng buwan-buwan. Every 20 days nga lang bili ko ng bigas ngayon eh. Every 20 days, kung kaya ko na yung 100 sako, Eh talaga magkakaroon na bawat bahay. Eh kaso ngayon hindi ko pa rin kasi kaya. Kasi sa sobrang dami. Kasi yun lang ang kaya natin. Eh kasi bumibili rin kami ng binhi. Katulad kanina bumili kami. Order kami ng pang-araro. Tatlong araro yun eh. Kasi para sa pagtatanim. Tapos yung 20,000 naman para sa binhi. Oo. Kasi
Doon to sa kami medyo mura doon yung araro.
ewan ko kung mura yung nabili namin eh, pero pwede na rin siguro. Ganda rito, no? Ayun. Ayun, sasakyan natin. And then bababa dito. Yan, pag ano yung daan. Yun, pag ganun, papunta ron. Yung kambing, katulad ng kambing, kasi syempre,
Ano, yung kambing sana, alaga, mag-alaga ng
alam ko naman lahat kayo gusto nyo mag-alaga ng hayop eh. Alam ko gusto nyo rin mag-alaga. Eh syempre, unahin ko lang muna sila tatay. Hayaan nyo, pag talaga ako nakaluwag, tututukan ko ng pansin yung mga nandito sa Sitio Malingling. Kasi sa Manibukyot, di ba Manibukyot, nagdadala ako, yung pala, taga doon din pala kayo. Kasi wala naman sitio talaga dito, di ba? Doon kayo.
Nagagas.
Nagtrabaho lang, hindi sitio.
Ganun talaga. Kung ano lang muna yung dumating sa atin, pagkasyahin muna natin, ha?
Kung hindi ka naman anak magsagang magtanim ng puti, wala kang hintayin eh. Sa panahon na
Kaya nga, umuulan. Ang lakas oh. Ano yan, yung nagagasak, no?
Oo, yung gasak ko yun.
Sino naggasak yan sa'yo? Oh.
Tanim yun ng ano,
Lagot ka. <laughs> Tataniman po ng palay, ginagasak nila. Ganyan sila.
Kamuting baging.
Nililinis nila yung pagtataniman nila. Taon-taon diyan ka lang nagtatanim.
Kamuting baging.
Kanya lang yan. Taon-taon diyan sa'yo lang yan.
Naghiram lang po lupa. Salazar yun.
Sige, uwi na kami. At balitaan ko kayo pagka nagdala kami ng bigas.
Salamat anak.
Kasama si Patrick eh. Ano, uwi na kami tayo. Pagka next week, babaksak ako ng bigas doon, patatawag ko na lang kayo, ha? Okay. <laughs> Picture to eh.
Nalingling.
<laughs>